Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Pasensya na, ang daming gawain, ano, katapusan ng, ano po, katapusan ng ating month. So, July two, ano, July two. Um, saan na ba tayo? Tingnan natin kung ano yung energies ng person mo ngayon. Expecting ninyo kasi ano na eh. Happy birthday sa mga Cancer, sa mga watersign. Okay, tag-ulan kayo, ano? Tag-ulan. So, expecting ninyo yung mga tao, emotional. <laughs> Talaga naman. Connections po yan. Okay. Tingnan natin kung ano yung kaganapan or magiging energy ng person ninyo. Okay. Something may mystery pala itong person mo. May nakatago. Okay. Nag-aantay siya ng komunikasyon sa'yo, but siguro rin-reject mo siya. And some of you, or baka ikaw ang nag-aantay kasi alam niyang inaantay mo yung, uh, pag-contact niya, communication, yan. Paano siyang, paano, paano mo ba siya i-contact, yung mga ganon. High pride, may nakikita akong ma-pride. May nakikita akong sinasadya, nagpapakipot, ano. Pero I think, ano, um, uh, may blessings din sa kanya, wag ka. May nakikita ako na isang mabilis, um, ma-, malik-, maliksi, malikot, kumbaga, um, isang energy na magugulat ka. Alam mo yun? Wow, mashallah. May nakikita ako may mababayaran ka. Ikaw to eh. Energy mo to eh. Imbis na energy ng person mo, pero ang nasisense ko ngayon is energy mo. May nakikita akong mababay-, may bababayaran ka, may something kang makukuha, victory, okay, which is mahahawa ka ng swerte, ng energy ng person mo. Okay? So, ang ganda nito, nagtutulungan kayo. Napakaganda ho talaga. Okay? Maganda po yung energy ninyo, both of you. But meron ako ditong long distance, uh, relationship na nakikita. Si Two of Wands and Knight of Swords. I think, uh, magkakaroon ng tampuhan. Hindi naman to masyadong malala, but I think talagang kailangan ninyong, uh, iwasan to. Huwag munang makikipag-away itong July kasi masyadong emotional ang mga tao ngayon. Sensitive, very sensitive. Huwag magpadala-dala ng bugso ng damdamin. Naintindihan? Okay, so Alam niyang pagod ka na, no? Alam niyang parang pasuko ka na sa kanya. But parang ipipursue niya. Alam mo yon, parang uh, nagpapakipot but gusto niyang uh, mag-effort ka sa kanya din. Okay? Parang gusto niya yon, parang nagiging baby something. <laughs> Di ba yung iba sa inyo kapag talaga linalambing or parang, hindi ko alam ha kung kayo ganon. Siguro pag naghahanap din ng attentions yung person ninyo sa inyo. Okay? Minsan wala siyang pakialam, minsan parang naghahanap siya ng <laughs> attentions. Okay? So, pansinin nyo na lang. Yon. Okay? Kayo din, ganon. Hindi dapat na parang obsessed ka sa kanya. Saktuhan lang natin. Kasi kung magpapadala po kayo ng emotions ninyo, yung person ninyo, emotions din, tapos ikaw, eh ano pong mangyayari, <laughs> no? Talagang the tower. <laughs> Diba? Huwag sana. Ayan oh, may pupuntahan siya, may lakad matutuloy, may celebrations. Oh my God. Ang ganda naman nito. Iikot ang upuan para sa kanya or kanyang lamesa. Kumbaga meron yan English eh, uh, table will turns. Yan, ang ganda. So kapag sinuwerte yung person ninyo, anong mangyayari kapag nagsisama kayo? Mahahawaan po kayo. Okay? Ang ganda nito. So, meron ditong magdesisyon din na makikipagbalikan, uuwi, babalik, magpaparamdam. Past persons, may nasisense ako, may magpaparamdam past persons. Uh, sa mga single dyan, okay, kung manifestations ninyo yung, yung mga asawa ninyo or yung persons ninyo, okay. Um, control lang, bawas-bawas lang sa inyong attitude. Ayaw nyo yung mga nakikita ka sa social media na masyado kang ng O A, nagpapapansin. Ayaw nyo yon. Nakikita ka niya. Yeah, oh my God. Ini-stalk ka niya. Sinasabi ko pa lang eh. Ang cute naman ng cards nito. Excited kayong lumabas. <laughs> Okay? So, ayaw niya yung nagpapapansin ka masyado sa social media or anything or sa mga kaibigan ninyo. Okay? So, nakapag-desisyon talaga siya at buo yung loob niya na parang ikaw talaga yung love. Yun, yung parang ikaw yung makakatulong sa kanya, ikaw yung kahit hindi sa pera, emotional, eff- effort sa lahat. Iba ka mag-alaga. Iba yung pag-alaga mo sa saan niya or nakum- nakukumpara ka niya sa iba. Okay? Sa mga exes niya siguro, ganon, 'di ba? So, tingnan natin yung kayo. Tingnan natin kung ano yung energies ninyo. Ang galing naman nito, nakukumpara ka niya sa iba, nakikita niya kung paano mo siya alagaan, na-appreciate niya po yun. Okay? Nakikita niya kung gaano ka kagaling magmahal. Sobra ka magmahal. Talagang bigay todo, effort. Okay, so, tingnan natin yung kayo naman. Yung energies ninyo. Ano yung overall energies?
Ano yung overall energies and ano yung challenge? Yung challenge, pagsubok, yan. Tingnan natin, huwag kayong matakot, mild lang naman to. Renewal. So, meron kayong bagong natutunan ngayon, okay? Uh, matalino ka, you're wise, ano to, practical, okay? Napaka, ano mo ngayon, parang ready ka, someone na makakatanggap ng balita, good news. Sabi ko nga sa inyo, may magpaparamdam, past persons, okay? Or anything na good news, okay? Or even your person, kung nagsasama kayo, siguro na-promote ako mahal, na-promote ako ganito, ganito, okay? May maganda siyang uh, dala-dala. So, anong challenge? Okay. Okay. Medyo ang daming naka, nakaasa sa'yo. Okay? But I think kaya mo naman ito. Okay? Kaya mo naman and malakas ka. Marami ng panahon na sinubok ka ng tad-, uh, panahon and yet nakaya mo. So, sa family, siguro meron lang kayo sa family na pinoproblema mo or wino-worry mo. Okay? Doon lang sa family. And mga bills bayarin, that's normal. Okay? Meron kang uh, ganun lang mga worry. So, ano yung opportunity is coming? O, diba? Bumawi ka na naman ngayon. That, tataas daw yung ipon mo, lalaki ang income and financially, para kang ano eh, parang uh, new beginning para sa inyo. Meron akong nakikita parang ang dami. Uh, sorry ha, talagang ano to, magiging practical ka daw, maging wise ka sa paghawak ng pera. And ayan o, nakikita mo yung ano mo, yung kabataan mo. Yun yung nagiging, kumbaga, inspirasyon mo. Nung bata ka, wala kang pera, pagod ka na humingi ng tulong, yung mga ganun na bagay. So, <clears throat> yun ang nakikita kong gagawin mong motivation sa sarili mo. Okay? Hindi ka tatandang ano, hindi ka tatandang walang-wala. Magiging success ka. More income, mashallah. May nakita ako, meron tayong number dito, four four. So, i-search mo yon, four four. Dalawa lang ang number natin. Okay, so, ano yung angel's message yun para sa inyo? So, anything, anytime na ma marinig mo yung message na to, itong upload na to, anytime po to, baka, eh, baka message to ng universe para sa inyo. Timeless po ito, kahit anong taon, oras, month. Okay, so meron akong success nakikita, victory, dadami ang income mo, mapera ka ngayon, um, may dadagsa ang blessings. Okay? So, yung mga anak mo yayaman din, mabibilihan mo ng lupa't bahay. Kung hindi po to lupa't bahay, magiging ano mo sila, ano mo sila, ano bang tawag dito? Um, stable. Magkaka-stable po sila.
Okay. Ito yung, ayan. So, iwasan mo lang yung mga, ano bang tawag dito? Yung bang, iwasan mo lang yung panghinaan ng loob. Kasi yung blessings mo, minsan, um, humihina yung tiwala mo sa sarili mo. Yun ang magiging kalaban mo. Labanan mo yan. Kaya mo yan. May blessings, may victory ka. Panalo ka. Okay? More blessings. Nawa inshallah itong month na itong July na ito, siksik, siksik, liglig sa lahat sa atin. Punong-puno ang, ang bag, bank account, pera ninyo, at yung mga puso ninyo, inshallah ya Rab. Gulatin nyo po sila itong month na ito. Naway maging masaya silang lahat. Ya Rab, inshallah. Mga property, sana lawa, naway lahat makakuha ng lupa at bahay, mabayaran nila kung ano man yung gusto nilang bayaran. Hindi sila mamomroblema sa mga bills nila. Mashallah. Okay? Uh, maganda itong month na ito, malamig na, July. Okay? So, maraming salamat po sa lahat ng nagpapareading sa akin, sa mga patiently waiting sa akin. Okay, wait lang. Ito po yung Facebook account ko. Dito lang po kayo magme-message sa, sa Facebook ko lang po. Wag, wala pong magme-message dito sa aking number. Okay po, maraming maraming salamat. Ito po ang, uh, ano to, February four po yan. Yan po ang aking profile. February four, February four, hindi po kayo maliligaw. nine hundred eighty-three. Okay? Yan ang cover. Wala po kayong ibang i-message kundi ang aking Facebook account. Okay? Or messenger ko. Ingat po kayo. Maraming salamat. Saglit, konti lang to, babasahin ko lang. Hi ma'am, maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo po sa akin. Ano to? Maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Uh, ano to? Um, talagang umiyak, bumalik ang aking person. Nagmamakaawa po siyang naayusin namin ang lahat. Hindi niya po kayang mawala ako. Napaka-powerful niyo po talaga, ma'am. And next month po, magpapa-money spell po ako. I love you, ma'am. Sobrang saya po namin ng person ko. In fairness, ma'am, talagang bumait po siya. Okay. Marami pa siyang chat and yun na lang po ang shortcut natin. As in, sobrang dami po. Um, sa mga client ko po, dahan-dahan lang po kayo mag-message. Sobrang haba po. Ano? Kasi po, uh, everyday po, baka po ang dami ko po talagang binabasa. So, sana po ay maintindihan nyo po yun. Ingat po kayo ay maraming maraming salamat. Bye-bye.